Good morning mga kajeros. Ayan, bale ang oras ngayon natin ay alas nuwebe na. Bale, kukuha ako ng baka. Mainit na kasi, papasilong, papasilungan ko sila. <clears throat> Bale, pakita ko sa inyo guys ang anak ng baka, malaki na sila. Bale, four months, four months, murag four months. Pakita ko sa inyo, malaki na siya. Katong pag-vlog ko sa una, unang panganak pa lang nila, maliit pa. Ngayon malaki na. Bale, kunin ko sila kasi sobrang init na. <clears throat> Malayo ang lagwigan ng baka. Ayan, parang nasa Bicol lang ako mga kajeros, oh. Parang nasa Bicol lang. Ang daming kahoy. Pero ang kinahiban lang dito kasi matataas ang bundok dito sa Cebu. Tataas. Mangita pa ako sa baka guys. Mangita pa ako. Hindi ko alam kung asan linagay ni mama ang baka. Bale, pagpasilong ko, pag napasilungan ko na tong baka, maghatid na ako ng estudyante. Kasi ang klase ng estudyante ko alas diyes hanggang alas tres sa hapon. Narinig ko na yung baka. Andyan sa baba. Bali malayo na to sa bahay mga kajeros. Itong tiglawigan ng baka. Bahay ni nanay, wala na nakatira. Bahay ni nanay. Ito yung baka na inahan. Tanggalin ko lang sa pinagtalian.
Huh. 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 Dali. Kainit na. Hmm. Ito yung isa. Ito isa medyo may pagkaano to, manungay ito. Kaya mahirap minsan lapitan to. Kailangan magbantay ka. Pag di ka nakabantay, as, sungayin ka. Matapang. Pati yung ana, inahan niya, sungayin niya eh. Bale, ito na yung anak guys, oh. Yun, oh, malaki na. Pa, palimang buwan pa lang yun, pero malaki. Pero buyag, pero bayag, <laughs> buyag. Ha! Ano? Laki na ang baka. Huh. Huh. Ay. Shh. Huh. Huh. Bali, apat sila. Kung hindi nga binenta mga kajeros, kung hindi nga binenta ang isa, lima sana to. Kaya lang binenta na lang. Binenta na kasi mahirap magkuha ng pagkain. Huh. So hanggang dito na lang ang aking video mga kajeros kasi umiinit ang cellphone ko. Ayan, maraming salamat sa panonood.